Ako naman mga kasari, ito yung ipinagmamalaki ko para sa sarili ko. Hindi kasi ako yung tipo na natatakot sumubok at pag-aralan yung mga makabagong paraan ng pagtitinda. Kahit minsan parang imposibleng matutunan kasi, di ba? As usual guys, mag-unwrapping muna tayo ng in-order ko. At baka gusto nyo, nandyan ang link sa baba. Ito na share ko na to sa inyo, yung binili ko nung nakaraan na sando para sa asawa ko. At napansin ko favorite niya. Pagkakalaba ko ay sinusuot niya agad. Uh, kaso ang kasya sa kanya yung large lang. Kasi dalawang size yung in-order ko na nakaraan, pati medium. Large lang yung kasya sa kanya at butete na siya doon sa <laughs> medium. Kaya ito, umorder ulit ako ng ibang kulay. Large na ang kinuha ko. Sobrang ganda kasi ng tela niya guys. Cotton talaga siya. Ito yung wine brown. Wala nang available na stocks or kulay doon. Ito na lang. Sana magka-stocks pa sila ng magandang kulay at saka design. Pero okay na yan, pambahay lang naman. Tapos ito pa. So ito naman guys ay shampoo or panligo ng aso. Ayan. Ito ay nabili ko lang siya ng one hundred nineteen pesos. So, malaki na siya, isang galon na siya guys. So matagal na itong magagamit sa aso namin. Tapos may libre pa siyang sabon. Click nyo lang yung link dyan sa baba kung gusto nyo umorder guys. Hello mga kasari! Welcome ulit sa ating serye ng Sari-Sari Store Tips. So ito na po yung ating episode ten at para sa tip na ito, gusto kong ibahagi ang napakahalagang sikreto para hindi mapag-iwanan sa pagtitindahan. So ito yung magtumigil sa pag-aaral. So tanong ko muna sa inyo, paano kayo natututo ng bagong diskarte sa pagtitinda? Nagbabasa ba kayo sa post sa F B groups, nanonood ng mga videos, or nagtatanong sa kapwa tindero at tindera? Kasi mga kasari, kahit maliit or malaki yung mga sari-sari store natin, kapag lagi kang may natututunan, mas mabilis kang makakapag-isip ng mga bagong paraan para umasenso or mapalago yung sari-sari store mo. So ang negosyo, laging nagbabago yan, lalo na sa pagtitindahan. Yung uso dati, baka bukas hindi na mabenta. Kaya kailangan tuloy-tuloy tayo sa pag-aaral. So, bakit ba mahalaga yung patuloy na pag-aaral sa pagninegosyo? Sa negosyo, mabilis magbago ang galaw ng tao. May bagong produkto, may bagong papromo, minsan may mga bagong batas o sistema pa sa pagtitindahan. Kapag hindi ka updated, mapapag-iwanan ka talaga. Pero kapag bukas ka sa pag-aaral, mas makakapag-adjust ka kaagad. So halimbawa, dati cash lang yung bayad ng mga customer sa tindahan. Ano? So ngayon, halos lahat naghahanap na ng GCash or ng e-wallet. Kung hindi ka matututo nun, baka lumipat ang suki mo sa ibang sari-sari store. Kaya ang pag-aaral parang puhunan din, maliit ang effort pero malaki yung balik nito kasari. So, paano ba matuto? Ito yung mga practical na paraan mga kasari. Number one, manood ng mga videos tulad nito. Maraming tutorials sa YouTube, Facebook o TikTok kung paano mag-budget, paano mag-display ng paninda, or paano mag-handle ng utang. Libre lahat yan mga kasari, internet lang yung puhunan mo. Kahit five to ten minutes lang, dagdag idea na agad yun sa'yo. Pangalawa kasari, pwede kang sumali sa mga sari-sari store groups online. Maraming grupo sa Facebook na puro tindero at tindera ang members doon. Doon mga kasari, nagbabahagi sila ng tips kung saan mas mura bumili ng wholesale, ano yung magandang paninda ngayon, o paano mag-handle ng reklamo ng mga customer natin.
So ako mismo, may group ako, yung Group of Sari Sari Store Owners sa Facebook. Ginawa ko yon hindi lang para mag-share ng mga diskarte ko dito sa Sari-Sari Store ko, kundi para din matuto sa inyo. Mas masarap matuto kapag sama-sama tayo, di ba mga kasari? Doon sa ating group na yon, nalaman ko na maganda maglagay ng piso wifi bendo at malaki talaga yung kitaan doon. So naglagay ako noon, nilagay ko dito sa tindahan ko. Doon ko din nalaman yung mga trending na paninda tulad ng mga Korean foods at mga pampaakit ng mga bata, kung ano yung mas mabenta. Maganda nga din yung idea ng sinishare nila na gumagawa ng mga D I Y palabunutan. Mas mapapabilis din yung pagbenta ng mga paninda natin, tapos may ekstrang kita pa, di ba? So, ang ganda ng mga sinishare ng mga kasari natin doon. So, pangatlo kasari, magtanong ka sa kapwa negosyante mo or kapwa kasari mo na malapit sa inyo. Hindi porket may tindahan din sila, kaaway na agad. Mas maganda nga kung nagtutulungan tayo lahat. Minsan, sa simpleng kwentuhan lang, may bago tayo nakukuhang idea. Sunod mga kasari, gumamit kayo ng mga apps at technology. Ngayon kasi may mga simple apps na na pwede gamitin sa pag-i-inventory ng tindahan. Hindi mo na kailangan ng papel lang, tapos mas madali yon kumpara sa mano-mano. So, mahalaga kasi talaga yung inventory. So, may vlog ako niyan. Tapos mga kasari, cashless payment. Marami na rin mga suki natin na mas gusto ng GCash at Maya. Pwede doon magbayad ng mga paninda na binibenta mo dyan through Q R or pagbabayad through GCash kung wala silang cash. Yun yung makabagong pagtitindahan. Meron ako na nakita sa post na iinis siya kasi sa GCash daw pinadadaan yung bayad ng uh, customer dun sa mga binibili. Okay lang yung kasari kasi benta pa rin yun, sa'yo pa rin mapupunta yung income na yun. Panglima kasari, magbasa or makinig tayo. Pwede kang magbasa ng mga simple articles online. Lahat ng platform ng social media may mga pakinabang talaga yan. Mga TikTok, YouTube, at saka Facebook. Pwede ka ding makinig sa podcast habang nag-aayos ng paninda. Yan, madalas kong ginagawa yan. Yan yung pampagana ko habang nagdi-display para hindi ako mabored. Nakikinig ako sa music or sa mga podcast. Sunod, pang-anim, mag-observe. Pansinin kung ano yung binibili ng mga tao ngayon. Dati soft drinks lang, di ba? At saka sigarilyo lang yung mabilis na mabenta sa tindahan natin. Ngayon, marami na rin naghahanap ng kakaibang items. Mga frozen foods at instant food. Katulad nga sabi ko, yung mga, mga Korean foods, mga seaweeds. Ayun, kung hindi ka mag-observe, baka hindi mo mahabol yung uso. Sayang yung benta kung hindi ka makikiuso. Try mo magbenta kahit isang piraso. Paano mo malalaman na mabenta yun kung hindi mo i-display dyan sa sari-sari store mo, di ba? So, pangpito guys, matuto sa palengke or sa mga supermarkets. Panoorin yung galaw ng mga ibang nagtitinda doon. Ano yung display nila? Anong paninda ang mabilis maubos sa kanila? Minsan, doon tayo nakakakuha ng inspiration. So, pangwalo guys, matuto sa ating mga pagkakamali. Normal na minsan malugi o maling produkto yung nabili natin, napili natin. Pero ang importante dito, huwag nating uulitin yung maling nagawa natin. Gamitin yung pagkakamali bilang leksyon para mas tumalino at maging wais sa susunod.
So, alam nyo ba mga kasari, may kakilala ako dati na tindera din. Noong una, ayaw niya talaga ng GCash kasi sabi niya nakakalito, tapos takot siya baka ma-scam siya kasi yun nga ang kinatatakutan ng marami. Pero nung sinubukan niya, mas dumami yung nagpapa-cash in at bumibili kasi mas convenient. Kung di niya natutunan, di ba, sayang yung kita niya. Ang laki ng kitaan ngayon sa charges ng GCash. Tamang pag-aaral lang talaga para maiwasan mo na magkamali at ma-scam dyan sa GCash. Kaya lagi kong paalala mga kasari, huwag matakot mag-aral ng bago. Kahit pa konti-konti lang araw-araw, lalaki rin yung epekto nito sa tindahan nyo. Ako naman mga kasari, ito yung ipinagmamalaki ko para sa sarili ko. Hindi kasi ako yung tipo na natatakot sumubok at pag-aralan yung mga makabagong paraan ng pagtitinda. Matyaga ako mag-aral kahit minsan parang imposibleng matutunan kasi 'di ba hindi naman ako college graduate. Pinipilit ko pa rin kasi ang daming option ngayon para matuto. Katulad nga ng sabi ko, YouTube, TikTok. Tapos natututo din ako sa mga kasari natin na nag-share sa mga post nila. Kaya mga katindahan, tandaan natin lagi, ang tindahan ay parang school din yan. Kung huminto ka sa pag-aaral, mahihirapan kang sumabay. Kung gustong magtagal sa hanap buhay natin ito, sa pagtitindahan, kailangan open ka sa bagong kaalaman. Kaya ikaw, anong paraan ang ginagawa mo para matuto at mas maging updated sa pagtitinda? I-share mo naman sa comment section, kasari, para makatulong din sa iba nating kasari. At syempre, kung nagustuhan mo itong tip, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bago nating sari-sari store tips. Ako si Liezel at lagi kong sinasabi, kahit maliit ang puhunan, kapag tuloy-tuloy ang pag-aaral, siguradong lalaki ang balik sa ating sari-sari store. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Happy selling, God bless. Bye-bye!